Sama ko ngayon mga kaibigan, si uh, Dong Henry. Dito kami nagdaan sa Tagaytay. Dong Henry, Tagaytay ito no?
Ito na, Tagaytay na.
Talisay. Talisay mga kaibigan. Yan. Talisay, Batangas.
Talisay, Batangas.
Ayun.
Nasa baba na tayo.
Mm, nasa baba na po kami.
Ay, grabe. Oh. Please subscribe. Support nyo po.
Pa-subscribe. Ah, Dong Henry Vlogs mga kaibigan. Yan no. Anthony Dal Vlog. Yan. Oo, dito kami sa Talisay. Ah, Batangas. Yan no. At uh, yun.
Biyahe pa kami magdamag.
Yun nga, biyahe pa kami magdamag mga kaibigan. Pauwi po kaming uh, Camarines Norte, Daet mga kaibigan. Yan. Okay, dito kami dumaan oh, sa Tagaytay.
Tama. Oh, tama-tama ang binigay na jacket, oh.
Yun. Gamit kay uh, Glads. Ayun, dito mga kaibigan oh. Tingnan natin yung ano, yung uh, nagputok na bulkan. Yan oh. Ito, dito ba sa may ano ko? Yan, yan siya. Yan. Kanina ay kami sa may bandang taas, Tagaytay. Ay klaro yung bunganga ng ano ng uh, bulkan. Okay, dito. Napakagandang ano mga kaibigan dito. Ah, uh, ano, yung uh, hangin, presko. No? Dami pating mga talagang mga nagdaan dito. You know. Uh, siyempre naman ay dahil gabi, uh, kumain na kami ng uh, siopao. Yan dito. Meron kasi nga nagtitinda dyan, oh, dami. Ayan, no, okay na ba?
Okay, tara.
Ah, uh, punta na, punta na kami mga kaibigan.
Shout out po sa atin lahat. Oh.
Uh, shout out po sa ating lahat. Let's go! Yung aming pong uh, motor ngayon, oh. Naka-parking. Okay, thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.
Bulaga.
Yun. Jason.
<laughs>